Ang tanan, magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin. Nagdumalo sa inyong 39th anniversary maraming salamat po sa inyong upitasyon malawang pagpapasalamat ko po ay mula ko sa akin personal ang pagpapasalamat ko sa tulong ninyo sa kampanya ninyo sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin uh, sa ng taon 2022 ang susunod na pagpasalamat ay mula sa akin pa din, personal din sa akin, ang pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking trabaho noon sa Department of Education at patuloy na suporta ninyo sa ating opisina, ang Office of the Vice President. At ang huling pagpapasalamat, ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat. At sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkot sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Nasabi ko na po. Unahin ko po muna ang uh, mga naririnig ko. At narinig ko rin na nasabi ng uh, membro ng Kingdom of Jesus Christ na salakmang gunitanan ni Inday Saraw, ni Dagan siya Presidente Lilita Magkalisod-Lisod at explain myself kung bakit ganon ang nangyari at ganon ang uh, decision ko. Pero sa ngayon, hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako. Wow. humingi tulong at suporta nyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako. Kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days. Ang assault sa inyong Kingdom Nation. At uh, I could not come earlier dahil meron din atake sa opisina ng pangalawang pangulo. At hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa office of the Vice President. But always remember na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. with you in your darkness. Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako huwag ka sa KOJC dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo tayuhan na superpower. Sabi ko, walang protest, hindi ako matatalo. Walang competition, bakit ako matatalo? They may be my, a minority. They may only be 8 million around the world. Sabihin na natin na 6 million lang doon ang Pilipino pero Pilipino pa rin sila. Noong ako ay naging Vice President, isa sa lagi na problema natin, Ilang Di lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So, ako acquire mo po, in ininstit in namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang dilubyo typhoon, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat nating gawin sa crisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugod ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Tabaweno, we are here to comfort them. to assist them if they feel that they are persecuted kahit kukunti lang sila trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo Doon din sa amin, sa Office of the Vice President, sabi nung isang kasamahan namin Doon sa Yusef namin Sabi niya, Yusef Ano bang ma Kung gusto natin bumili ng leche Meron pang leche At ayaw natin ng leche Gusto natin ng ice cream Nakakabili tayo ng ice cream Sabi ko Ito personal ko Na experience Kaibigan ko 47 years old Sumakit so, lang ang likod. Anong sabi ng doktor? It's cancer of the bones, cancer of the lungs, cancer of the pancreas, cancer of the brain, all together in one person. Tanong sabi ng doktor, six months na lang. Yun ang kawawa. Sabi ko, ang dami sa ating mga kababayan na nakakarang ng gutom dahil hindi na nila mabili ang pagkain sa sobrang mahal ng pagkain. Dalawang beses na lang kumakain sa isang araw. Yung ang kawawa, sila ang dapat tulungan. Dumadami ang naghihirap sa ating bansa. Dumadami ang nahihirapan makahanap ng regular na trabaho. Sila ang totoong kawawa at kailangan ng tulong natin. ng beses sa pag-atake sa akin, paulit-ulit ko sinabi, magtrabaho muna tayo. Because we owe it to our countrymen, because we made promises on stage, in front of everybody, na we will do something for our country. Paulit-ulit yan noong isang taon hanggang ngayon sinasabi ko magtrabaho muna tayo mas maraming nangangailangan ng tulong kaysa mas interesado sa politika pero this night is not about me and my problems hindi ako kawawa, mas kawawa ang mga kaibigan natin na natutulog sa taping daan. Gutom. Minsan, kawawa ang mga kaibigan natin na natutulog. Sado sa politika. Pero, this night is not about uh, me and my problem. sa kanya, Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao. Sabi niya sa akin, 3,000 kapulis, 4,000 kapulis, 5,000 kapulis, ilang ipadala din niya sa Kingdom Nation. Isang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. And then I said, Mali na mali sa mali na makanglo. Kay bao mo nga no? Gipadalhan mo o 5,000 kapulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Ipadala sa pagiging para hadlokon mo. Ipadala mo sa ginoo para pasantun sila. If they come from a place of violence, the kingdom nation Is the expert on peace? The Boverinos are peace-loving Filipinos, and in fact, we love the because the kingdom, nation, citizens can be found. All over the country and around the world. Make them understand that this is not about me and you, this is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. A kingdom nation citizens can be found all over the country and around the world <clears throat> if they bring you violence give them peace show them peace Understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Violence, you have peace. Bullets and tear gas. What do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan bala, Tirahon Preach them the words of God. tulo, If they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat <laughs> nagsasabi, good triumphs over evil. Ang ako ang lola sa mother side, maternal grandmother na po, buhi pa siya karon. Kaluwi sa Ginoo, she's blessed with a very long life. She's in her 90s. Lumad sila din eh uh, sa Davao del Sur of Davao City, sa Panada, Davao del Sur of Directo Davao City. Ang iyang uh, trabaho is mamaligya o kariyan to be ex-goods. yung mga kung ginatawag na to karon O niya, yeah, mamaligya o mga um, lain-lain dry goods nakarto siya o baklaran na maligya siya o mga sandals mga mo ang ginabaligya ka to. ito. So, iya ako nakakarton o ka ng bilik magulat na ay kundi tawag ni mo dapat ang customer. Pasodilo ni mo sa imohang tindahan. Doon na siya ay eh. pulong sa ako ah. Tung matanoon pa ko, Kibao okay, mo, diri mga good sa to us Filipinas nice when you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, and awa sa imuha baydita. I feel that it is wrong, pero somehow, siguro sa to ang mga Filipino, kung motobata sa mga itapagong kag baydita. So, tumatan Ang ako ang lula, mag-istorya, mas mga samba, tingali, o niya, ko. Mayroon tayo na ang ako ang lula. Maghinay-hinay ka, hindi. Ay, ang lula, I know. Dili ko makaserti when our preacher said, love your enemy, nag-anak na yun ko. <laughs> Wala pa ko sa punto sa mga miyembro. I am not in that level of spiritual enlightenment that I can love my enemies. Wala pa ko sa inyong hang level. O'to pa rin hindi na naka-anak dito. myself to love them. Pero ang ako first pulong para kanila mao ang gaba sa ginoo di kyun masaba. siya. God will take care of you all the will take care of you all the more because come on, you can love your enemies you can forgive so you will gain victory God will be will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you. Because you know his power over all of us. Yeah. And then, nakabutang bigto, 39th anniversary. na una ko, na sa pagtuo sa mga inchik, malas magod ang night. <laughs> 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 Muto ko, na kaanak ko, puro sundo na wala. May mawala sa to, kung sunod na ito ang tinunguan sa mga ancient, na hindi ka mag-celebrate yung 9 So this is our 40th anniversary. <laughs> yung mamalakbang ta para sa 40 years. You have come a long way from one. To almost or approximately 8 million around the world. You have overcome challenges, and every challenge made you stronger, made you more united, and we can see that now there is another challenge before you. pero naagihapon mo sa sa ginoo. O sa tanaw na ako, sa kadagahan, sa kalisod, sa kadagahan, sa pandaot, o sa kadagahan, sa dili pagtuo, sa inyo ha, o sa kadagahan, sa kanakalisaw ba? sa inyo ha. Pagtuo reach 100 years or more. Magpadayon, magpadayon mo basta ang inyong pagsalik o pagtuo. Pugot Ha, During COVID, it was a experience as mayor. It was an experience that I do never want to go through again. The COVID-19 pandemic. dili na ko ma-explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Nga doon na mga gipangayo sa imuha ng COVID-19 response pero walay budget ang syudad para punduhan ang mga projects para sa COVID-19 response. Nagagamit tayo. TTMF, PPEs, suporta sa mga frontliners, sa workers. Hindi na ko gusto mo sa bato. Pero doon ako yung mensahe sa mga inyo, maupod ang mensahe nako na sa inyo ha. dili lang sa mga naadinhi sa Davao City, kundi sa tanan ng miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. And that is, we will not break on my way here i will leave you with a verse and Manita ko verse Bona na the door of being afraid, and isa on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation." And that is Psalm 23. Verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. ayaw mo kalimot na ay ginoo na sa ato ang tanan. O yeah. ang iyahang gaba, <laughs> tili magsaba. Wow. Let us clap for a hundred more years. na makasama ko kayo sa inyong 40th anniversary. You will not break happy 40th anniversary kingdom of Jesus Christ. God save the Philippines.